Class that last na scooter ba ang hanap mo? The all-new Giorno Plus ni Honda. Ang makina nito ay 4-stroke, 4-valve, single overhead cam, liquid-cooled ESP Plus na may lakas na 11.4 horsepower at 8,750 RPM na may 11.6 Nm of torque at 5,250 RPM at may engine displacement na 125cc. Ang fuel consumption average nito ay 47.0 km per liter at may tank capacity na 5.4 liters. Keyless na din ito na merong answer back at anti-theft alarm system. Bagong front fuel tank at luggage hook. Equipped na din ito ng USB power socket. Idling stop-start system na kusang mamamatay ang makina mo pag na-reach niya ang tamang init at pigain mo lang ang silinyador para mag-start ulit. Modern ring LED headlight at position light na samahan mo pa ng LED na rin ang kanyang taillight. Brown cover seat at handle grip na magpapa-classic looks talaga dito. Full digital meter panel na kamukha ng mga Click 125. Ang available color nito ay Virgin Beige, Matte Gunpowder Black, Metallic, Pearl Jubilee White at Piquant Orange. SRP 101,900. Para sa specs ng Giorno Plus 125, engine type 4-stroke, 4-valve, single overhead cam, liquid-cooled ESP Plus. Displacement 125cc. Bore and stroke 53.5 by 55.5 mm. Compression ratio 11.5:1. Maximum power 11.4 horsepower at 8,750 RPM. Maximum torque 11.6 Nm of torque at 5,250 RPM. Starting system electric with a ACG starter. Engine oil capacity 0.9 liters. Fuel system PGM-FI. Fuel consumption 47.0 kilometers per liter. Transmission type automatic, V-matic. Suspension type sa kanyang harapan, telescopic at sa kanyang rear, unit swing. Brake type sa kanyang harapan, hydraulic disc. At sa kanyang likuran, mechanical leading trailing. Tire size sa kanyang harapan, 100 by 90 by 12. Tubeless yan at sa kanyang rear, 100 by 90 by 12. Tubeless din yan. Wheel type, cast wheel. Overall length, 1,902 mm. Overall width, 681 mm. Overall height, 1,144 mm. Curb weight, 116 kilograms. Seat height, 780 mm. Wheelbase, 1,312 mm. Ground clearance, 155 mm. Fuel tank capacity, 5.4 liters.
The all-new Giorno Plus 125 ni Honda. So, classic looks at beige ang kulay nito. Susubukan natin seat height niya side kung 5'10 at kung flat-footed pa tayo. Let's go. Mababa lang yung ano nito eh. Ground, ayan oh, grabe, di ba? Flat-footed tayo sa dalawang paa at very relaxed kasi scooter. Parang click lang yung gamit mo at malawak ang iyong footboard at hindi siya tumatawa sa ating tuhod. So, okay na okay ito sa mga 5'10 or kahit 6-footer, kaya pa yan kasi malaki pa naman yung space dito. So, ganito yung itsura sa mga 5'10 ang height. Okay, di ba? So, pag pinindot natin siya, naka-alarm na yan. Ibig sabihin, ayun oh, may red siya dito. At pag ginalaw mo yan, automatic, Mag-a-alarm yan, no? Ayun, no? Nag-a-alarm siya. So, kailangan mo siyang patayin na mas malapit ka. Answer back with the alarm. Tapos ito, activate. Ganito yung point of view niya. So, 5'10 ako at 32 ang inseam ko. Malawak pa naman yung space niya sa kanyang footboard. At pag i-on natin yung panel gauge, ganito yung itsura niya. Angas, no? May idling stop-start system na siya. So, automatic na mamamatay yung engine mo pag na-reach niya yung tamang init. Pwede mo i-off yan or i-on. Wala siyang hazard starter button. Yung kanyang handle grip, kulay brown yan. So, sobrang ganda, sobrang solid. May plastic ka dito. At kagandahan nito ay combi brake. Pag pumpreno ka sa likuran, automatic nagbibigay ng preno sa harapan. So, 70-30 siya. High beam, low beam. Wala siyang passing light. Busina. Turn signal left, right. So, may indicator siya. Kamukha siya ng Honda Click na panel gauge. Yung side mirror niya, maganda rin ha. Sobrang solid na rin ang side mirror niya. Meron siya dito stainless na ano, at dito ay meron na siyang beige. So, turn na sa kulay ng kanyang unit. Honda, meron tayo ditong Honda. Tapos LED na ang ilaw mo. Turn signal natin, hindi pa siya LED. So, bulb type lang. So, para ma-maintain yung classic looks, di ba? Angas, no? Combi brake system. Bali, yung size ng gulong mo sa harapan ay nakaano ka na dito, Duro tires. Ang size nito, 100 by 90 by 12. Naka-single pot ka ditong caliper at round disc brake at syempre tubeless na yan, eh, no? Kagandahan niyan pag ano ka, bobomba ka, nasa gilid siya, hindi ka mahirapan. Telescopic. Yung plastic niya, maganda rin yung quality, ha. Tapos tagong-tago, malinis rin yung dito sa looban niya. Pakalinis. Astig, ang nagustuhan ko pa dito yung pagbubukas sa kanya ng ano niya, fuel. Sample, buksan natin fuel. You know, di ba? Pa-side na siya. At sa harapan siya kagandahan. Pero syempre, papababain ka pa rin sa gasoline station basta sa ibang masisela na gasoline station. Pero sa iba, pwede naman na yun. No? So, ganyan lang ma-access na natin yung kanyang pinaka fuel cap or fuel tank. Spacious ang kanyang footboard at kagandahan nito, meron siyang retractable hook. Diba? Pwede pang side yan. Dito naman sa kanyang kabilang profile ay meron ka ng USB power socket. Ayan. Bababa mo lang yan. So, convert na yan. Naka-USB type na yan. Malawak rin ang space mo dito. Kasya ang smartphone mo dyan. At nagla-lock siya ng kusa. Kagandahan yan. At ang kanyang upuan ay napakaganda. Classic looks talaga. Look at that, oh. Ang ganda ng kanyang pagka, ano, brown to. So, turn na to sa kanyang handle grip. Pagbubuksan mo naman yung seat na sobrang lawak na kanyang under seat storage, yung pindutin mo lang yun, ma-access mo na, sobrang lawak. Halos kasya yung full face na helmet dito. Ayan yung helmet check natin.
Helmet check tayo sa Giorno Plus 125 ni Honda.
Tingnan natin kasya yung full face, ha. Napakalaki kasi ng ano niya eh. Eh, kasya. Kasya siya kahit pa paano. Baliktarin natin. Baliktarin ko yung ano. Mukhang kasya eh. Ay, hindi. Dapat dun lang. Yan ito. So, kung pipilitin, kasya ang full face helmet. Magagasgasan lang siya. Pero, napakalaki ng kanyang sa loob na ano, under seat storage compartment. Yan, napakalawak niyan, di ba? Tapos handle bar or pillion, ano, handle lang yung back ride. Okay naman, magandang quality. LED ang kanyang tail light at meron tayo ditong naka-emboss na Giorno Plus.
So, ESP Plus po yan at Honda. Naka-drum brake ka sa likuran. Bali, ang gulong mo naman sa likuran ay 110 by 90 by 12 12 siya. So, okay na okay naman siya. At syempre, ito ay liquid cooled na po. Yung kanyang pillion na apakan ay maganda rin, oh, di ba? Tagun-taguran, so very aesthetic din ang looks nito. So, available pala to sa Honda Superbikes dito sa may tabi ng LTO Santo Domingo. At sasabihin naman ni Jonathan ang installment price ngayon. Let's go!
Hi po, ako po si Jonathan Castro, Sales Marketing Assistant ng Honda Motorsports. Ito po ang aming Giorno. Ang unit price niya po is 101,900. Sa installment naman po, ang down payment niya is 9,100. Sa 3 years naman po is 4,975, rebate po ng 150. Sa 24 months naman po is 6,195, rebate po ng 70. And sa 18 months naman po, 7,475, rebate pa po ng 150 po. Pwede po yung cash nito anytime. Ang inclusions po nito is one full face helmet, 3 years registration, and 2 years warranty, and 3 free service coupon po. Location po nito is sa Santo Domingo, Angeles City, Pampanga po. Honda Motorsports 3S.
Disclaimer lamang po, di po ako nagwo-work dito at gusto ko lang i-share sa inyo ang mga bagong motor. Ride safe!